eighteen anyos, security guard na.
Yes po.
Ano ang natapos po? Ng kapatid niyo, no?
Kapatid. Kapatid po.
Kapatid niyo.
Mm, grade twelve po, opo.
Okay, nag-aaral.
Mamodular po siya.
Grade twelve. Nagmo-modular.
Opo.
Pero nakapasok siya ng trabaho dito sa security agency na ito, ang Madaron Security Agency.
Opo.
At siya ay nabigyan ng pwesto.
Opo. Pinag, ano po siya, pinag-duty po siya agad.
Pinag-duty siya. Gaano katagal na siya na nagjo-duty?
Ma'am, nag-start po kasi siya doon ng December po. December sixteen po yata yun.
December sixteen pumasok siya.
Opo.
Kompleto, uniforme, ah, batuta.
Opo, opo.
Ah, hindi naman, wala naman sigurong baril ito. O, meron, kasi nabaril eh.
Meron po eh.
Okay. December, eighteen years old, pero wala siyang lisensya bilang security guard.
Wala po. Wala po.
Ano ang nangyari doon sa duty? Doon sa, ano?
Kasi po hindi, wala naman po talaga kami sa pangyayari.
Wala po kami dun eh.
Oo.
Tinawagan na lang po kami na nabaril na po yung kapatid namin.
Na nabaril.
Opo.
At
Nung katrabaho din po niya yung tumawag sa amin.
may away ba?
Wala naman po kaming alam na may away sila kasi wala naman po kami doon sa ano.
Ang sinasabi po kasi, ang uh, suspect po, though ito po ay nakafile na po ng case, no?
Mm-mm.
Uh, meron na po tayong homicide at ito po ay nakakulong na.
Opo, opo.
Though, yung suspect po ay uh, nakapo security guard daw po, ay nililinis daw po.
Yes. Kapwa security guard. Mm-mm.
Tapos bigla na lang daw pumutok. Pero hindi daw po intention, wala naman daw pong away na naganap.
Okay.
Uh, ang sinasabi na lang po uh, dito, attorney, yung agency daw po kasi ay hindi naman na daw po uh, tumutugon sa pamilya. At ngayon po ay sinusubukan po nating hinga ng tulong para magbigay.
Oo.
Sila po kasi ay humihingi na lang po sana ng kahit konting tulang, tulong.
Pero hindi sila pinapansin. Oo.
Opo.
Pero wala po talaga sumasagot. Sa atin din po ay ayaw sumagot ng Madaron Security Agency. Ang sa pamilya po, hindi na po nila hinahabol yung sa suspect.
Yung suspect, yung, yung
Opo.
O, kasi po na-file na,
nakabaril.
Yung dun sa tulong na lang po.
pa, na-file na po namin yung case po.
Opo. Yes po. Opo.
Yung sa agency po talaga, ma'am.
Okay. Sir Edgar, magandang hapon po.
Yes po, magandang hapon po.
Oo. Sir, ano po ba ang pwede nating gawin dito? Kasi yung Madaron Security Agency mukhang dapat imbestigahan kasi pinag-duty ang isang eighteen anyos, walang lisensya. Tapos ayun na nga, may insidente, uh, hindi naman na sumusug, sumasagot, walang tulong na binigay uh, dun sa mga kaanak nung pumanaw.
So ito po, mula nung nakarating po sa amin yung insidente yan, ay nag-umpisa na po kami mag-conduct ng uh, investigation wherein uh, pinatawag na namin yung uh, security agency nung at the same time yung kanilang operations manager po pinatawag natin dito.
Yes. Investigasyon. Mm-hmm.
So napag-alaman nga po namin is yung uh, both security security guards ay wala silang uh, security guard list fee, which is supposedly uh, hindi muna sila pinosting ng kanilang security agency kasi violation po yun.
Yes. Sir, eighteen years old, ano po ba ang mga requirements para <laughs> maging security guard?
So doon sa pagdating sa age qualification po, uh, po pwede naman po yung eighteen as long as ang category niya po is watchman.
Oo.
At the same time, uh, pagka yun po yung category ng isang uh, uh, private security personnel natin ay hindi pa po pwede siyang isyuan ng baril.
Okay. Mm-mm. Okay.
Kailangan yung mga security guards lang na at least twenty-one years old, yun lang ang pwede po uh, mag-bear ng firearms.
Yes. Uh, ano po ang pwede nating uh, tulong? So, bukod dun sa ipapatawag, ano po ang liability ng Madaron Security Agency sa pag-deploy nitong ano?
So, so ito po, uh, nakikita na po natin yung violations dito, yung pag-posting po nila ng security personnel na, wala, na walang license to exercise security profession.
Mm-mm.
At the same time, yung uh, titingnan po rin, pa rin po natin yung status ng application nila ng C A S A, yung uh, Certificate of Authority for Security Agencies, which is term ko ng gun ban kasi kailangan po rin ng security agencies na mag-apply niyan bago sila mag-deploy.
Mm-mm. Oo. Ah, yes.
Kasi election period na po natin tayo uh, from uh, January twelve to June eleven.
Yes, election period na pala. Oo. Okay. Mm-mm. Ah,
So yun po yung initial na napag-alaman natin. Uh, magsasambit pa rin po sila ng explanation pertaining to incident para sa evaluation ng ating investigador po.
uh, oo. Oo. Ito po bang insidente na ito ay uh, I am pretty sure, 'di ba, required po ang mga security uh, security agencies na mag-report sa SOSIA pagka merong mga ganitong nagaganap. Na-report po ba nila ito agad-agad?
Uh, actually, uh, kami agad po ang, kwan, ang naghanap kung anong agency ang nag-employ dun sa security guards kasi dito sa area uh, Pro four A po, uh, nagpa-furnish po sila agad ng, uh, in, ng mga mga reports pag may mga incident uh, involving security guards at firearms po.
Ayun. Report. Oo. Involving. Okay. Um, Harlene at saka Henerio, uh, ang kausap natin ay ang SOSIA at sila ang uh, first step ito, no? Uh, Shari, para doon sa kung ano man ang kailangan or maitulong ng ahensya. Shari, tama ba na nag-pledge ng fifty thousand? Totoo ba ito?
Ang sinabi po is magbibigay daw po ng fifty thousand pero ayaw pong sumagot sa ating tawag.
Mm-mm.
And maliban doon, Attorney, no, nag-message po tayo ah, sa opisina po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo for ah, burial assistance.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, yes. Mm-mm. Oo.
Ah, willing po silang tumulong, Attorney.
Okay. So, kasi naka, ano pa, no? May nakaburol pa.
Nakaburol pa po siya. Eh, ang gusto po sana namin is mapalibing na po siya ASAP po.
Oo.
Apo. Mhm.
Okay.
Kasi po para maasikaso na rin po namin yung case niya.
Okay. Oo. So, ang Wanted sa Radyo at ang uh, tanggapan ni uh, Congresswoman Jocelyn Tulfo ay uh, nasa likod ninyo para uh, ma- maayos na natin at maging mapayapa na. No? Okay.
Opo.
At uh, magko-coordinate rin tayo at tututukan natin sa SOSIA yung uh, pag-imbestiga.
Tignan po natin kung ano pa po yung maga- magagawa or maitutulong po ng aming programa. Opo.
Salamat po, ma'am.
Salamat po at ah, muli po ang aming taus-pusong pakikiramay.